Hello mga Mars, another day, another vlog. So karon diay mga Mars no, magluto diay ta og kanang kuan mga Mars, putomaya. So ito mga Mars, dinikdik ko muna tong uh, luya mga Mars, pangsahig ko sa pang pa ano yan mga Mars, pang paanghang ko sa putomaya mga Mars. So yan mga Mars, nagdikdik ko tapos nagkilis ako ng bigas. Oh, bigas. Pilit mga Mars. So ang niluto ko mga Mars, dalawang cup na uh, glutinous mga Mars. So pilit yan mga Mars. So binanlawan ko siya ng mga Mars. So yan mga Mars no, tingnan nyo lang mga Mars, babanlawan ko yan mga Mars. Mga tatlong beses ko yan babanlawan mga Mars. Yan, babanlawan natin ng mabuti mga Mars para uh, mawala yung mga dumi niya mga Mars. Hindi naman masyadong madumi yan mga Mars, pero binanlawan ko lang mabuti mga Mars parang maganda ang ating uh, bigas mga Mars at ang putumay mga Mars, maputi sa mga Mars. Ang gusto ko rin sana mga Mars, sa susunod siguro lalagyan ko ng yung, yung bigas na malagkit na tapol mga Mars, yung maitim bitaw. Hindi kasi, kasi ako nakabili mga Mars, so sa susunod bibili ako. Madali lang yan mga Mars. So yan, <laughs> tapos ko nang binanlawan ng bigas, tapos niglay, nilagyan ko ng asin mga Mars, dalawang ay, isang teaspoon at kalahati mga Mars. So yan, kukurawin ko mga Mars. <laughs> Kukurawin ko kuraw mga Mars. So Tagalog. So yan, para para yung asin mga Mars ma malusaw siya mga Mars. So tapa, pagkatapos nilagyan ko ng uh, ano yan, luya. Tapos sa, sa, sa isasaing ko na yan mga Mars. So ganyan lang mga Mars, parang nagluluto lang tayo ng pag uh, kanang rice mga Mars. Ganyan lang ang pagluto mga Mars. Ang teknik na yan mga Mars nakita ko sa kuan. So dyan mga Mars, naghahalo na ako ng dal isang Coco Mama mga Mars at uh, one cup na white sugar. So hintayin lang natin siyang kumulo mga Mars, kay kumuha pa dyan pala ako dyan ng uh, uh, white sugar. Kung gusto niyo mga Mars yung may uh, pulang malagkit mga or black black malagkit mga Mars, pwede rin brown sugar lang ang ilalagay niyo na sugar. So yan mga Mars, puting sugar ang ginagamit ko kasi uh, ang aking kuan, ang aking uh, rice ay puti. So puti rin ang nilagay ko kasi pag hindi puti, pangit siya tingnan mga Mars.
So kana ra say ato ra nang i kuan say.
So pagkakulo niya mga, oh, kahit hindi pa yan kumulo mga Mars, pwede ninyong halu-haluin para siyang malusaw ang kanyang yung white sugar.
Tawon lang ang say.
At yan mga Mars, pwede na na niya, pagkakulo niya mga Mars, hindi na natin yan lalatikin pala Mars. Hindi katulad ng malagkit, uh, yung sa biko na ilalatik mo yung, yung sana, ilala, maglalatik pa ka Mars pa, bago mo ihahalo yung sinaing malagkit. So yan mga Mars, no, uh, maghihintay muna ako na kumulo siya, tapos hinayaan muna ako mo, mo muna siyang kumulo. Yan, tingnan nyo lang ang process mga Mars. Hindi ko na yan ginat mga Mars para makita nyo talaga kung paano gagawin paggawa ng putomaya. Kayo mga Mars, paano kayo gumagawa ng putomaya? Marunong ba kayong gumawa ng putomaya mga Mars? Yan mga Mars, nakita ko pala yan, sekreto kong nakita sa paggawa ng putomaya na yan ang pinakamadaling gagawin mga Mars. Di, dili yung eh, yung mala, yung uh, coconut milk na ilalagay mo sa yung pagsaing mga Mars. Hindi, hindi maganda yun kasi minsan hindi siya maluluto kasi may mag-oil kasi yan mga Mars. Kaya ganyan ang ginagawa ko. Idea ko niyan mga Mars na nakita ko. Ah, hindi ko naman nakita nang ah, kuan lang nakita na ginagawa ko lang na sa pagsaing, lagay ang asin, nilagay ang yung kuan. Dahil noon mga Mars, nilagay ko ang kuan dito mga Mars, oh. So yan mga Mars, nilagay ko na, kinuha na ko na before ko naglagay dyan mga Mars. Marami para ang kuan mga Mars sa two cups nga kuan, murag one cup ra pud ay ang sa two cups nga malagkit mga Mars, mga one cup lang ang ang kuan natin mga Mars, ilagay na kukumama kasi manda, maganda na, uh, maganda. Marami na ang makuan mga Mars, makuan na kukumama. Yan. Nilagyan po ko pa nga, nga sinali ko pa nga yung kuan mga Mars, yung mga sa simula sinali ko yung mga yung dukot. Pero kinuha ko rin ang mga Mars kay baka binta ko kasi yan, baka makuan siya ba, kanang matigas bitaw sa customer, baka ano sabihin nila bakit sinali itong kuan dukot na matigas to. Yan, yun na lang kinain ko mga Mars, yung dukot. Oh, yan mga Mars, oh, naubos na agad ang kaniyang kuan.
Pwede na palungon ang kuan dayon.
Ang kaniyang ano yan?
Kalimtan akong palong.
Naubos na agad ang kaniyang sabaw. Yan. Imikos-mikos na lang natin yan mga Mars para maubos yung kuan niya, sabaw niya.
Ana pa say. Dali ra kaayo.
Hanggang tumigas siya.
Pwede rin hindi nyo kuan mga Mars, palungon bitaw ang stove. Hinaan lang ang apoy. Yan. Okay. Yan. Lapit na yung matapos mga Mars.
Kuhaon nako ni mga dukot. Kay basig gahi ni. Kita man gud nako sa kuan, giapilin lang dukot.
Yan. Kinuha ko yung mga dukot mga Mars kasi pangit tingnan.
Lang ako iapil ako ah.
May brown brown at matigas siya. Yan na lang ang ginansya ko mga Mars, kinain ko. <laughs>
Okay na ni.
So yan o.
Transfer na nato sa sudlanan.
Hintayin niya lang ma matapos yan mga Mars. At dyan mga Mars, na, may, meron para akong nilagay na yung kuan mga Mars, yung kutsinta. Kaya dyan ko na rin siya nilagay rin ang kuan. Yang naluto ko na sa putomaya. Meron pang nalaglag dyan kutsinta sa kutsinta mga Mars. First time ko kasi yung ginagawa mga Mars, kaya hindi ko pa gamay ang paglalagay ng putomaya dyan mga Mars. Meron pang mga palpak. At yan mga Mars, tapos ko nang nilagyan mga Mars. At ang kutsinta mga Mars, okay na rin siya mga Mars, no? So yan, finished product na to mga Mars. Okay mga Mars, bye!